Ang M V P chants para kay Ricky Mendez ang nangingibabaw sa loob ng venue nang matapos ang ikatlong quarter ng laban. Paano ba naman? Siya na ang halos pumuntos para sa Black Knights. Ito ay sa pamamagitan ng paggamit niya ng screens mula sa kanyang mga kasamahan. Pero ang mas matindi ay ang huli niyang ginawa kay Maki Romero. Napaupo niya ito nang pagsamahin niya ang crossover at screen mula sa kakampi niyang si Valdez sa natitirang oras ng quarter. Sina Gerald nga, habang naglalakad sa likuran ni Ricky ay hindi maiwasang makaramdam ng kabog dahil sa ginawa nito. Nakita ni Valdez ang mga ginawa ni Mendez at parang hindi niya lubos maisip na ito ang may kagagawan noon. Binuhat sila ni Ricky at parang wala na ito sa sarili kung maglaro. Parang ang buong focus nito ay sa pag-score lamang at ang matalo ang kalaban sa game na ito. Iba pa ba ito sa nakita kong gaming aura niya dati? Naitanong naman ni Magbuo sa sarili dahil pakiramdam nila ng oras na iyon ay hindi na sila kailangan pang pumuntos dahil nandito na si Mendez para gawin iyon. Isang one-man offense ang nangyari. Si Isaiah nga ay hindi iyon nagustuhan kaso isang malaking patunay rin na iyon ang naging rason kung bakit sila nag-comeback sa labang ito. Lahat ng players ng Mansalay ay kay Ricky lang nakatingin nang dumating ito sa bench. Pawisang pawisan ito at parang hindi pa kontento sa mga nagawa niya. Ang seryoso, parang hindi makausap si Mendez kung pagmamasdan ito. Si Coach Isaiah nga ay medyo napakuyom ng pagmasdan si Ricky. Mukhang wala nang balak pang magpahinga ang batang ito. Sabi nga ni Isaiah sa sarili, dahil ngayon kasi ay iniisip niya kung ipapahinga pa niya ang kanyang mga scorers. Ang nakita rin niya kanina kay Ricky ay ang kauna-unahang pagkakataon para sa kanya. Hindi niya akalaing sa likuran ng humble aura nito ay may nagtatagong ganoong klase ng playing style. Isa pa, matalino rin daw itong maglaro. Hindi siya nagpapabantay kay Romero at ito ang naging advantage niya para maka-score ng sunod-sunod. Pagdating naman sa last play kung saan ay napaupo niya ang ace player ng kalaban, malaki ang naging papel ng screen ni Valdez doon at maayos itong nagamit ni Mendez. Hindi basta-basta ang basketball I Q ng batang ito. Speed, handles, scoring, at ang I Q niya sa game. Parang tinabunan niya ang kanyang disadvantage na height sa pamamagitan noon. Napatingin pa nga sa kabilang bench si Isaiah at napaseryoso siya nang makita niya si Maki Romero na nakatayo at nagpapatalbog ng bola.
Umaalingawngaw na nga lang sa paligid ang tunog ng bolang pinapatalbog ni Romero. Dalawang bola iyon at pigil hininga niyang pinapatalbog ito ng mabilis na ikinaseryoso ng mga kasamahan niya. Si Mendez naman ay tumayo na rin at naghanda sa pagsilbato ng referee. Tila may hanging umihip sa paligid at pakiramdam ng dalawang ace player ng magkalabang team ay naglalaho ang nakakabinging ingay na nagmumula sa paligid. Napahinga si Ricky ng malalim at sandaling napangiti ng pasimple. Ngayon ko lang naramdaman ito. Ang gigil ko sa paglalaro. Ang gigil ko na hindi matalo. Sabi ni Mendez sa isip at sandali siyang napakuyom. Tingnan natin ngayon kung talagang mas magaling ka na sa akin, Ricky. Bulalas naman sa isip ni Maki Romero na ipinagpapatuloy lang ang kanyang ginagawang dribbling. Kapwa wala nang pakialam sa paligid ng magpinsan. Ang hudyat na nga lang na magsisimulang fourth quarter ang inaabangan nila. Ang mga manonood, napalunok na lang nang pumasok na sa loob ng court sina Romero at Mendez. Wala man silang nakikitang kahit ano, pero pakiramdam nila ay bumigat ang atmosfera sa loob ng court. Pakiramdam nila ay may dalawang malakas na enerhiya ang lumalabas mula kay Mendez at Romero na sandali munang nagkatinginan kahit magkalayo. Para sa team ng Naujan, kasama ni Maki si Kasapaw, Garejo, Ledesma at Nerio. Mula naman sa Mansalay ay kasama ni Ricky sina Valdez, Tuason, Alcoba at Magbuo na may apat ng foul. Ang crowd ay nagsimula na namang kumalampag, lalo na nga nang sambutin na ni Mendez ang bola mula sa inbound. Kanila nga ang unang possession sa huling quarter at sa pagtawid niya sa gitna ay mabilis siyang hinarangan ni Maki Romero. Ang mga manonood ay napalunok ng hindi inaasahan. Kasabay ng pagtitinginan ng dalawa ay ang pag-abante ni Mendez. Naroon na nga ang screen ni Valdez at ito ang naging dahilan upang madelay si Romero. Kaso, napangiti si Maki at pasimple niyang tinuunan ng siko si Valdez at kasabay noon ay napaatras ito. Mabilis na kumilos si Romero at humabol kay Mendez na hinabol din ni Garejo. Binabaan naman agad ni Ricky ang dribbling at sa paglapit ng dalawang players ng Naujan ay dito na nga siya umabante para subukang unahan sa pwestuhan ang kalaban. Bigla siyang yumuko at dito na nga nagdilim ang paningin ni Romero nang isang duck-in move ang ginawa ni Mendez. Nilampasan ni Ricky ang dalawang kalaban kaso sa pag-abante niya ay naramdaman na lang niya na naglaho na ang bola sa kanyang kanang kamay. Naagaw ito ni Romero.
Pagtingin naman ni Mendez dito ay makikitang sabay ng tumakbo sa side ng Naujan sina Garejo at Romero. Ang bilis bumaba ng dalawa at mabilis naman silang hinabol ni Valdez at Alcoba. Ipinasa nga ni Maki ang bola kay Garejo at agad itong lumayo rito. Kasabay noon ay ang paghabol ni Valdez doon at si Alcoba naman ang humarap kay Romero na muling sinambot ang bola nang ipasa muli ni Dexter sa kanya ito. Naging alerto naman si Alcoba at sa pagkanan ni Romero ay siya namang pagbigla nito ng hawak sa bola at galaw pa kaliwa. Isang Eurostep crossover ang kanyang ginawa sa harapan ni Alcoba. Walang kahirap-hirap niya itong nilampasan kaso pagkatapos noon ay nakita na lang niya si Mendez na mabilis din palang nakababa. Tingnan natin ang galing mo, Ricky. Sabi nga ni Maki at sa pagsabay sa kanya ni Mendez ay siya namang pagbigla niya ng atras. Napangiti ng maliit si Mendez at si Maki ay napaseryoso dahil hindi niya napakagat ang kanyang defender. Nagwala ang crowd ng mabilis na hinarangan ni Mendez si Romero at kasabay nito ay ang mabilis na paglapit din ni Alcoba. Isang double team kay Maki ang naganap, kaso tila walang alinlangan si Romero na tinanggap ang depensang iyon. Gumalaw ang isang paa niya at tumalon paatras na kung saan ay makikitang sinabayan siya ng dalawa niyang bantay. Nagpakawala si Romero ng jump shot at napaseryoso sina Alcoba at Mendez dahil hindi nila iyon napigilan. Kasunod noon ay ang paghalit ng bola sa basket dahil walang kasabit-sabit na pumasok iyon. Nasa left area si Maki, ang comfort area niya. Sabi na nga lang ni Mendez sa sarili at sa paglapag nila ay siya namang paglabas ni Valdez para sa inbound. Napatingin si Ricky kay Maki at kasabay nito ay ang biglang pagtakbo niya. Si Romero ay napaseryoso kaso hinarangan siya ni Alcoba at dito na nga kumawala ang bola mula kay Valdez. Si Garejo ay si Mendez ang hinabol at sa pagsambot ni Ricky rito ay doon na nga kumawala ang kanyang mabilis na pag-iwas sa kanyang defender. Iniwanan niya si Garejo at ngayon nga ay humahabol na rin si Maki. Itatrap nila si Mendez kaso biglang ibinato ni Ricky ang bola papunta sa likuran ng dalawa. Dumiretso ng mabilis ang bola at doon na nga lumitaw si Alcoba. Inatake nito ang basket at doon na nga napahabol si Ledesma na napaseryoso na lang nang talikuran siya ng batang iyon. Pinostehan siya at pagkatapos ay bumigla ito ng talon palayo para magpakawala ng isang bank shot na nagbigay muli sa Mansalay ng kalamangan, eighty-one to eighty-two.
Kung ganoon, playmaker ka na uli ngayon. Sabi nga ni Maki na mabilis na hiningi ang bola sa kanyang kasamahan. Si Ricky naman ay mabilis na bumaba para sa depensa at makikita na naman ang formation ng depensa nila na pangontra kay Romero. Pagdating ni Maki ay mabilis niyang ibinato ang bola papunta sa nagkat na si Garejo. Hindi lang ako ang dapat ninyong bantayan, sabi nga ni Maki at nang tumingin siya sa kanyang harapan ay wala na rito si Mendez. Kasabay noon ay ang pagwawala ng mga taga-Mansalay dahil nang subukang iwasan ni Garejo si Mendez ay isang turnover lang ang napala nito dahil wala siyang laban sa bilis ng kamay ni Giant Slayer. Isang steal ang nangyari. Kasabay ng pag-atake ni Mendez ay ang paghabol din ni Valdez sa Alcoba. Hinaharangan nila si Ricky at ito ay upang madelay ang babantay rito na si Romero. Napangiti si Coach Isaiah sa nangyari. Hindi talaga kailangan ni Ricky Mendez na solohin ang pagbubuhat dahil kailangan pa rin niya ng mga kakampi na poprotekta sa kanya laban kay Romero. Depensa sa akin? Sambit ni Maki at hindi nga niya nagawang lapitan si Mendez dahil sa dalawang humarang sa kanya. Si Ricky nga ay nagpakawala agad ng tres at hinalit nito ang basket na nagbigay ng malakas na cheer mula sa mga supporters nila. M V P! M V P! M V P! Bulalas ng marami para kay Ricky at napailing na lang si Maki dahil sa ginagawa ng mga kakampi nito sa kanya. Inilalayo nila sa akin si Ricky. Sabi na nga lang sa sarili ni Maki at sa pagsambot niya sa bola at sa pagtawid sa gitna ay doon na niya binigla ang mga taga-Mansalay nang magpakawala agad siya ng malayong tres na nagbigay ng kaba sa mga supporters ng kalaban. Bumawi ang crowd ng Naujan sa pagpasok noon. Huwag kayong kabahan team, nandito pa ako. Bulalas ni Maki, kaso habang sinasabi niya iyon ay wala namang pakialam ang team ng Mansalay na biglang nagtakbuhan pababa sa side nila. Si Coach Mabs nga ay napasigaw na lang at ang bola naman ay makikitang nasa ere na matapos ibato ni Magbuo. Nalinti ka na, sambit ni Maki at kumaripa siya ng takbo. Hinintay niyang bumaba ang bola at papunta ito kay Ricky kung kaya uunahan daw niya ito. Sa paghabol niya ay napaseryoso naman siya nang biglang dumaan sa tapat niya si Alcoba. Na-delay na naman siya at sa pagsambot ni Mendez sa bola ay siya naman paglitaw ni Garejo sa likuran nito.
Hindi pwede. Kailangan mabigyan namin si Captain Maki ng magandang suporta. Sigaw sa isip ni Garejo na sa pagdikit kay Mendez ay napaseryoso na lang dahil wala na rito ang bola. Tumapon niyon at sinambot ng dumating si Tuason sa may three-point area. Kumawala ang bola mula roon at pumasok iyon na ikinacheer ng mga manonood. eighty-four to eighty-eight ang score matapos iyon at tila hindi papayag ang Mansalay na makahabol basta ang Naujan sa kanila. Nakapagbigay tuloy ito ng ingay sa crowd nila at nang nakay Maki na ang bola ay dito na nga muling uminit ang kanyang paglalaro. Challenge. Ito ang naramdaman niya at nang susubukan na naman siyang itrap sa weak area niya ay dito na nga siya bumigla ng baba ng dribbling. Si Mendez na humarang sa kanya ay iniwasan lang niya at maging ito ay nagulat sa biglaang crossover na nangyari. Target ni Maki si Marlon. Bulala sa isip ni Coach Isaiah at iyon nga ang nangyari dahil sa pagdating ni Maki sa harapan ng basket ay biglang tumalon si Magboo sa pag-aakalang titira na ito ng bola. Isang fake iyon. Si Marlon ay napalunok at sa pagtalon naman ni Maki ay tila ramdam na niya ang foul out scenario sa sentro ng Mansalay. Ngunit sa pagtalon niya ay may kung anong bumangga sa kanya at napaseryoso na lang siya dahil si Ricky ito. Nagkabanggaan sila sa ere at hindi niya direktang natamaan si Magboo. Kasabay nga rin ito ay ang pagkasira ng kanyang pagtira sa bola. Nagkabanggaan ang bungo nilang dalawa at sa pagsilbato ng referee ay doon na nga rin napaupo si Maki na parang naalog ang ulo habang si Ricky naman ay napabulagta sa kabilang tabi. Intentional foul ang itinawag kay Mendez at sa paghinto ng oras ay napaseryoso sina Gerald at maging si Maki nang tumunghay si Ricky sa kanila. May dugong pumatak sa sahig at makikitang may cut sa bandang taas ng kanang mata si Ricky na mukhang dahil sa pagkakauntugan nila ni Romero. Napaseryoso nga rin si Ricky nang parang nasilam ang kabila niyang mata dahil doon. Sumilbato rin agad ang referee nang makita iyon. Agad nilang pinapunta si Mendez sa bench at makikita nga ang pag-aalala ng mga fans nito nang makitang nakapikit ang isa nitong mata dahil sa dugong lumabas sa sugat nito. Si Maki nga ay medyo nakaramdam ng pag-aalala kay Ricky. Ramdam niya ang sakit sa noo niya pero parang nawala ito nang makita niya ang nangyari kay Mendez. Ang medical team naman sa venue ay mabilis na nagbigay ng first aid kay Ricky at dahil doon ay pansamantalang nahinto ang game. Wala namang gaanong nangyari kay Ricky maliban doon. Nagkaroon siya ng tapal sa may itaas ng kanang mata nito. Dahil tuloy rito ay napagdesisyonan ni Coach Isaiah na paupuin muna ito para pagpahingahin.
Huwag ka nang kumontra, Ricky. Seryosong wika ni Coach Isaiah at si Andrew muna ang kanyang ipinasok. Nagkaroon nga si Maki ng dalawang bonus shots at kanila pa ang possession. Dahil nga sa pagkawala ni Mendez ay si Gerald ang bumantay kay Romero. Wala naman pakialam si Maki kung maglaro pa si Mendez o hindi. Alam niyang parte ito ng game at gagamitin niyang advantage ang senaryong ito. Nang dumikit sa kanya si Valdez ay siya namang biglaan niyang pagtalikod dito. Kasunod nito ay ang isang spin move na umiwan dito kaso hinarangan siya ni Salome at napangiti si Romero sa nangyari. Umabante lang si Maki at ibinato ang bola sa harapan ni Andrew. Isang pasa sa pagitan ng hita nito ang kanyang ginawa. Nasambot din ito na nagkat na si Garejo at mukhang si Magbuo ang target nila. Si Ledesma naman ay lumayo upang si Alcoba ay humabol. Napakuyom naman ang kamao si Marlon. Alam niyang apat na ang foul niya pero kung matatakot daw siya ay hindi ito maganda para sa kanila. Ikinalma agad niya ang kanyang sarili. Sa pagsugod nga ni Garejo ay dito na nga siya humarang at hindi agad siya tumalon. Si Maki naman ay mabilis na sumeryoso at dito na nga naganap ang bounce pass ni Dexter. Sinambot ito ni Romero at doon na nga niya nilampasan si Magbuo. Sumabay ka at matatapos ang laro mo sa game na ito. Sabi nga ni Romero sa sarili at dumiin na ang mga paa niya para tumalon. Papakagatin niya si Magbuo kaso ang bolang hawak niya ay bahagyang dumula sa palad niya nang matamahan ito ng kamay ng sentro ng Mansalay. Nasira nito ang kanyang momentum pero hindi raw iyon magiging sagabal sa kanyang pagpuntos. Tumalon si Maki at dito nga ay isang mabilis na release sa bola ang kanyang ginawa. Isang floater shot iyon at alam niyang hindi ito maaabutan ni Magbuo. Kaso natahimik ang Naujan crowd nang hampasin ito ni Magbuo na parang nag-spike sa volleyball. Maging si Maki ay nagulat doon at sa paglapag nilang dalawa ay doon na nga sila nagkatinginan. Hanggat nasa game ako, kailangan maging rim protector ako ng team. Sabi nga ni Marlon sa sarili at ang defensive block niyang iyon ang nagpakawala ng malakas na cheer ng Mansalay crowd. Napangiti naman si Maki at sa pagsambot niya sa bola mula sa inbound pass ay binigla niya ng crossover si Valdez. Isang spin move ang kanyang ginawa kaso lumitaw si Alcoba at tila nabasa nito ang kanyang galaw na naging dahilan upang matamaan nito ang bola sa kanyang palad. Tumapon ang bola at muling nakuha ni Maki kaso parang hindi maganda ang pakiramdam niya sa nangyayari. Ang pagkawala ni Mendez sa loob ng court, ito ang tila nagpalakas sa mga kasamahan nito.
Hanggat hindi nakakabalik sa game si Ricky, gagawin namin ang makakaya namin para mapigilan ang kalaban. Ito ang nasa isip ng mga players ng Mansalay. Si Maki naman ay nanatiling kalmado at dito na nga niya pinatalbog ng mababa ang bola at umabante para lampasan ang dalawang humarang sa kanya. Pero narinig na lang ni Maki ang silbato ng referee dahil sa naubos na pala ang twenty-four second shot clock nila. Nawala ito sa isip ni Maki at isang malakas na cheer mula sa Mansalay crowd ang umalingawngaw sa loob ng venue. Sa pagbalik ng posesyon ng bola sa Mansalay ay bigla namang nagkat si Valdez papunta sa basket. Isang mabilis na pasa ang ginawa ni Andrew Salome pero nabasa ito ni Maki Romero. Na-intercept nito ang pasang iyon at sa pagkasambot ni Kasapaw sa bola ay doon na nga muling nagwala ang Naujan crowd nang si Maki ay mabilis na tumakbo para sa fast break. Iniisip man ninyong mapipigilan ninyo ako? Wika ni Maki sa sarili at sa pagsambot niya sa bola ay agad siyang huminto para mapahinto ang nasa likuran niyang sina Alcoba at Valdez. Sa paglampas ng mga iyon at pagbalik sa kanya ay doon naman siya sumalisi. Sorry, pero wala sa inyo ang makakapigil sa isang Maki Romero. Bulalas ni Maki sa kanyang isip at dito na nga siya tumakbo papunta sa basket at doon na nga siya nagpakawala ng isang layup na hindi na nga nagawang abutan ni na Valdez at Alcoba. Dumadaloy pa rin naman palabas ang dugo mula sa sugat ni Ricky Mendez at dahil doon kaya hindi muna mapapapasok ni Isaiah ito. Kaso kahit anong pagpapalakas ng loob ni na Valdez sa sarili nila, kahit anong isip ang gawin nila para hintayin ang pagbabalik ni Mendez sa loob, ay parang mas lalo silang nahihirapang pigilan si Romero. Napako sila sa score na eighty-eight at matapos tumabla kanina ng Naujan ay isang seven points straight naman ang pinakawalan ni Maki Romero upang maging ninety-five to eighty-eight ang score ng game. Nagwawala na ang crowd ng Naujan, lalo na nga nang tuluyan ang tapusin ni Maki ang oras sa paglalaro ni Marlon Magbuo nang makuhanan na niya ito ng foul. Mahigit na apat na minuto na lang ang natitira at si Coach Isaiah ay hindi na natutuwa dahil pinalitan na naman ng medic ang tapal ni Ricky dahil sa nabasa ito ng dugo. Wala ba kayong pampahid? Lagyan muna ninyo para makapaglaro ang isang iyan, sabi ni Isaiah at si Ricky naman ay napatingin na lang sa dalawang lalaking katabi niya. Oo nga po, iyong parang sa boksingero. Huwag na lang ninyong tapalan ng kung ano, bulalas naman ni Ricky.
Kaso sir, sige na po, ayaw kong manood lang na matalo ang team ko sa ganito. Ilagay ninyo ang kahit ano basta huwag lang umagos ang dugo. Seryosong wika pa ni Mendez at kasabay nito ay ang pagtawag na nga ni Coach Isaiah ng timeout. Habang pabalik nga ang team ng Mansalay sa bench nila ay maririnig naman sa buong venue ang malakas na cheer ng Naujan fans dahil nasa kanila na ang momentum ng game. Kaunting minuto na lang at makukuha na nila ang unang panalo sa O M P L Finals. Hindi ko alam kung anong mayroon sa batang ito, pero siya ang pinakang kailangan sa loob ng court para masabayan namin ang ginagawa ni Romero. Masyadong matinik ang isang iyon. Nasabi na nga lang ni Isaiah sa sarili. Isa pa nga sa pinoproblema niya ay ang pagka-foul out ng kanyang main center. So, sorry coach, nasabi na nga lang ni Marlon. Wala kang dapat ipag-sorry. Ginawa mo ang makakaya mo. Sige na, magpahinga ka na. Good job, sabi naman ni Isaiah. At ngayon ay napahinga na lang siya ng malalim.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for a thousand faces. Hey, give me that crown, get in my way and to be put down. It ain't your place, all this my town.